Ano umalis dito, ha? Ha? Ayun, oh.
Don.
Guard! Guard!
Eh. Don, ano ngayon siya? Anong trabaho niya? Don.
Gwardiya na dito.
Oy, sa Lloyd.
Ano na siya?
Kaya Gabal, na sabi ni Gabal, ikaw daw ang bantay daw ngayon.
Nasa mo, bungog yan.
Bungog yan. <laughs>
Kaya Gabal, na ikaw ang gwardiya dito, sabi ni Kuya Bal.
May sweldo ka!
Wah, grabe.
Oh. May sweldo daw ikaw.
May pensyon pa!
<laughs>
Kompleto na.
Kumpleto na.
Okay, ito na.
Ikaw ang magsabing bawal dito magpasok.
Kailangan pag alas nuwebe, wala na.
Ah.
Ah!
<laughs> Patay tayo dyan. <laughs>
Dapat mahigpit ikaw!
Marsyalo agad.
Nasa ano agad?
Marsyalo agad ah.
Ano, ano, ano sabi mo?
Hindi ang gagamitin mo.
Marsyalo agad.
Oh, kasi...
Mahirap magbubukas yun eh.
Wala, alas nuwebe na tayo.
Wala.
Wala na makakalabas.
Wala!
Wala pasok.
Kapag na lang.
Matibay.
Pero huwag ka papasok.
Na, nauna yung ano, nauna yung Marsyalo.
Mahirap na pag nakapasok na, baka anong gawin mo?
Wala ngayon, ikaw na ang gwardiya rito. Damit dyan.
Dami-dami dyan.
Daming damit dyan.
Bilan.
Pag sinabi mo ko, well,
Hmm.
gagawin ko.
Ah. <laughs> Paano yung bahay doon? Ano yung bahay mo doon? Sino, ma sino maiwan?
Hindi ko na narinig.
<laughs> Hindi narinig.
Paano yung bahay mo doon? Hindi mo na... Ah, sino maiwan doon sa bahay mo?
Kaya saglitan ko na lang.
Ah, okay.
Baka masalisyan tayo dito.
Pag wala kami rito, huwag ka magpapasok. At punta kaming Gumaca, Masbate, Donsol, Sorsogon, dito ka lang. Bantay.
<laughs>
Ang galing talaga natin yan.
Eh, kasi respeto yan. Eh.
Ah, tama, tama. Sundalo ka, diba, diba? Sundalo ka.
Si Duterte, nasa ibang bansa na, sa Netherlands.
Baka, baka hindi na makabalik siya.
Ewan ko lang, di na yun.
Uso na ngayon ang kuwan eh. Mga kidnap.
Kidnap. <laughs>
Ano, ano sinabi ko? Ginintap nga siya.
Kinidnap. <laughs> Alam niya eh. <laughs> Walang cellphone yan, pero alam niya. <laughs> Kidnap. Grabe.
Pagpunta ko sa'yo, ha? May dala kang gamit?
Dito ka na. Yeah. Hindi ka na uwi.
Pag alis to, alis to. <laughs> Ganun lang guys, Kuya Wal.
Hindi. Totoo yun.
Oh, may libre ka ng pangkamot. Oh.
Tatay Batas. Totoo yun. Kasi kailangan may bantay dito.
Wala, hindi, hindi ka na talaga uwi. Ano? Okay ba?
Uwi ka lang doon pagka bisitahin mo na yung bahay mo doon.
Okay, good.
Lapit ka ni Mark.
Dito ka lang.
Basta huwag mo lang bibiguin.
Ay, grabe.
Basta huwag kang umalis, huwag kang aalis.
Eh, paano yan? Maka, pag may magkatok, paano makarinig? <laughs>
Ay,
Kuya Val, paano makarinig yan? Ibungo ka, mga ganyan. <laughs> Ay! <laughs> Paano mo maririnig pag may magkatok?
Delikado pag inakyat ang bahay, walang mga...
Bahala siya.
<laughs> Paano na to?
Ano na? Ng bahay. Al alam mo na.
Kailangan, kailangan talian yung paa mo. Hilahin na lang nila yun. <laughs>
Pag nagkata siya kung walang na, walang nabukas, di lumayas na siya.
Hindi, siyempre kakatok yun si ano, anak ni Kuya Bal. Kailangan talian yung paa mo. Tali, isabit doon, hilahin. <laughs>
Hindi, ano, dapat meron dito naka, ano, nakalambitin.
Moderno na yan.
Oo.
Pagka yung gagalaw-galaw na, tao na.
Ah, tatay. Tali ha, tali. Talian yung paa mo ha. Eh, tapos ilabas doon sa gate. Hilahin na lang nila. <laughs>
Walang magagawa.
Patay ka dyan. Ano? Okay no? Okay.
Hindi, hindi na nawawala sa tao yan.
May sahod, okay. May pensyon, okay. <laughs>
Lahat okay.
Okay. <laughs> Grabe. Oh. Ano, ano kaya dito pag na, na...
Kasi grabe yun.
Uh, ano?
Tatay, Tatay Batas! Sumakay ka ba o naglakad?
Lakad.
Naglakad?
Ay!
Ilang oras?
Man, kwan lang yan, madali lang yan. Sige-sige lang ang lakad.
<laughs> Sige, sige.
Kahit mahina-hina, sige-sige.
Saan ka dumaan?
Sa kalsada.
Sa kalsada lang? Grabe, oy. Hindi ka napapagod?
Ay, sige-sige lang. Pag napagod, eh, upo. Katulad ngayon, paupo na ako na.
Ah. Ah.
Nakarating man ako.
<laughs> Nakarating ka na. Eh, paano yan? Dito ka muna, sabi ni Kuya Bal.
Hanggang wala siya.
Hanggang wala siya. <laughs> Hanggang wala siya.
Uh, batang na yun. Kaya wala, wala pa talagang panyang isip.
Alimyon, no? Alimyon.
Kaya dapat,
Sabi.
Hey, Joe.
ah, ano pa yan ang magulang?
Yeah. You, you like fight or
Alaga pa ng magulang eh.
I don't like a fight.
uh, I give you.
I like I
I give you maybe only one pound. I maybe go to
No, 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 no.
Talaga lang.
No, no, no more, no more, no more.
Yeah. Yeah.
No more. I don't like uh,
Mga English speaking na to mga ano dito ah.
Batas baga.
Batas.
<laughs>
<laughs>
Ay, grabe.
Ay, grabe.
Tantas talaga.
Batas na ganyan. Hey.
Ito yung director, Guardia.
<laughs> Wala siya masabi. <laughs> Wala siya masabi. <laughs>
Yala, yala, ro, yala. Yala, ro. Wala,
Yan na si Tatay Batas, nakaupo na. <laughs> Gwardiya. Nakapwesto na ah. Okay ah. <laughs> Maghapon na. <laughs> Okay. <laughs> Okay. Okay daw. <laughs> Ay, uy.
Ay, trabaho na.
Oh, buti may trabaho ka na. Oo. <laughs> Oh, mapira pa no. Grabe, makarami ka. <laughs>
Yung sa'yo, luma. Sabi mo, dala mo, dala mo sa inyo.
Grabe.
Di ba, lagi ka nag-inom?
Ha?
Lagi ka nag-inom? Huwag ka na maalis dito, pwede uminom kaunti lang. Ha? Kaunti lang.
Hindi yung...
Hindi madami.
Ako ang bibili.
Oo.
Konti-konti lang.
Oo.
Ha?
Oo.
Kung may stage ka din, yung magandang inumin baga.
Oo.
<laughs>
Maganda yun. Kahit kaunti, matapang naman.
Kasi pagka walang alak dito, alis yan, lalayas yan. Walang buhay alak ang buhay niya na.
Bagay din na yan.
Kaya lumalaya siya dito, dahil gusto mag-gym.
Lumanan.
Yan ang ano niya, problema niya.
Naghihingi pa ng step side.
Ito naman gusto mo.
Ano ang ganda?
Kaya, kaya dito ka na lang.
I-upload ko muna.
Oh. Saan ka ba? Oh.
Kunti naman dito.
Oo. May pagkain. Bago bibili ka pa ng alak.
May pera pa.
Sabi. May pera ka pa.
Oo, oh, yan. Pambihira yan.
Pambihira.
<laughs> Pambira yan. <laughs>
Wala kang gagawin. Magkatingin-tingin ka lang. Kapag wala si Kuya Balalo, huwag ka daw magpapasok.
Ay, ito sinaing.
Ah, sinaingan tiya, magluluto tayo tiya.
Oo.
Yan ang reporter.
Oo. Isusumbong mo pagka ikaw ay inaway. Kasi nasunod ka lang sa batas.
<laughs>
Asan yun?
Bihis na siya. Duty na siya, duty. Duty na si Tatay Batas sa lighthouse.
Ayan.
Grabe, guwapo na, guwapo. Bagay. <laughs> Buti may brief. <laughs> Wala, wala magbinigay ni ko. Balwa? Wala, may wine. <laughs> Grabe. Kunti lang.
Umalis dito.
<laughs> Grabe. Oh.
Ay, ikaw po, wala.
Sa'yo na yan muna.
Sa'yo. Wala, inubos. <laughs> Inubos.
Sabi mo, unti-unti lang. Masarap ay.
<laughs> Masarap. <laughs>
Ano palisin ha? Palisin yan, alisin mo yan.
Ano?
Para matagal.
Oo, para sa akin, sinubos mo lahat.
Sarap kasi yung alak eh. Hindi ko napigilan.
Kulang pa.
Anong ginawa ka?
Lagbok mo. Lagbok. Malagbok, di alam ka. Kaya kung ininom mo lang, wala kang lagbok.
Bili akong logbook dito para may record ka rito. Bili akong logbook sa ballpen. Ha?
Ililista mo yung lahat ng napasok. Halimbawa, may mga bisita. Ililista mo.
Magtatanong pa ako. Kukunin ang pangalan. Ang pangalan mo.
Oo, oh, Oo.
Malalaman nila kung ako. Para nasa record.
Oo, parang naka-record doon.
Ang tao kahit na walang record yan, pag talagang gawa yan ang kasalanan ni Monyong yan, magawa yan.
Hindi, para alam natin halimbawa, dumating si Marque or yung mga bisita, kung anong buwan, malalaman natin kung anong buwan siya dumating dito. Yun ang kagandahan doon.
Basta ang sabi sa akin ni Kobal, huwag ka dito, dito ka lang, mamasid ka.
Oo.
Wala naman sa akin sinabi si Kuya kung tanungin mo at kung ano kailangan mo.
Oh.
Wala naman, di ba?
<laughs>
Mabili nga daw siya ng sulatan.
Mabilis ang sulatan.
Tay! Kung may lumabas, kapkapan mo ha, kasi baka kumuha ng kape din. Ay ano?
<laughs>
Kung may lumabas dito, kapkapan mo. Ha? Baka nakawin yung kape natin.
Baka barilin ako, wala akong baril.
Wala kong baril.
Pumunta rito gabi. Ay, gabi, alas nuwebe.
Grabe.
May doon kami nag-uusap. Pero yung dalawa, nasa labas. Inakit ko dyan eh. Ay, chat, kasi may kasamahan pala ito. Hindi ko alam.
Hindi, in, Tay, hindi ka mabuburing.
Isa lang naman ang pasok yan.
Uusap tayo lagi. No?
Uh,
Mag-usap tayo lagi.
ay, may epekto na yung alak.
May picto na.
Masarap talaga.
<laughs> Masarap. Mainit na?
Ay, buhay na yung aking dugo.
Mainit. <laughs>
Kanina, kanina, wala pa.
Yung, yung ano ko. Sa Pilar? Bakit? Ano sa Pilar?
Kapila rin malungkot doon ng ano, tao. Wala ka man lang daw ng pasyal-pasyalan. Tabi ng dagat ay.
Oh, doon lang dagat, no? Naalala mo pala. <laughs> Nal.
Ganyan lang ang tao talaga. Dito maganda na sa lugar na ito. Ang kailangan lang na ito, pagkain. At uh, mga kagamitan ganyan. Tama, Val.
Wala problema dito. Maraming pagkain.
Tama lang.
Tsaka, kakain ka lang, hindi ka magluluto. Kami na bahala. Ano?
Kasi hindi man ako marunong magluto.
Oh. Kakain ka dito ng masasarap.
<laughs> Pati kayo?
Oo, tayo. Mm.
Eh.
Dito ka lang ha. Huwag kang umalis, sabi ni Kuya.
Oh.
Nagluto pa ako. Dinala nila yung ulam tsaka kanin.
Dala nila.
Nagluto ulit ako.
Oo, oh, marunong ka naman magluto. Walang problema si Kuya Val.
Ah.
Basta i-maintain lang yung kanyang katawan. Huwag siyang ma-high blood. Yan, yan,
Oh.
Ano mo, mayroon ganyan? May pera. Sobra naman kung dumalo kumain, high blood, namatay.
<laughs> Namatay daw. Ah.
Kaya tatansyanin mo yung sarili mo.
Mm.
Kahit mapera ka, wag lahat. Unti-unti mo lang tansyahin yung unang sarili mo.
Oh.
Kasi hindi ka pakikinabangan ng iba.
Oh.
Oo. Wala. Mga ganyan tao, lahat-lahat mamatay. Depende.
Chinta na yan. Tay Batas!
Ah.
Kaedad mo pala si Duterte.
Patay niya sa Duterte.
Hindi pa. <laughs>
Mamamatay na yun. May sakit sa puso yun.
Bakit ikaw mamamatay ka na rin?
Oo, oh, ewan ko. Hindi ko pa alam. <laughs>
<laughs> Uchinta si Duterte, ikaw uchinta ka din.
Kutseta na ako. Oo.
Oo.
Kasi ginag ko pala yung hype na ano.
Kaya wala, huwag mo sabing mamamatay kasi pati ikaw mamatay ka din.
<laughs> Eh, bakit ka matatakot sa kamatayan?
<laughs>
Ay talagang yan ang ibinigay ng Panginoon Diyos.
Ay, Diyos ko.
Iba-iba lang ang oras.
Luto tayo mga kalingap. Agoy. Prituhin ko lang yan.
Lahat ng bagay, mawala mawala.
Para may pagkain kami.
Pananim, isda, tao. Kaya,